Love lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Minsan napapaisip ako, ano kaya ang pakiramdam ng may tatay? Masarap siguro magkaroon ng tatay na araw-araw mong nakakasama sa buhay. Masarap siguro sa pakiramdam yung tipong kahit anong hilingin mo bilang anak ay ipagkakaloob niya dahil mahal na mahal ka niya. Bata pa lang kami ng kapatid ko ay ikinikwento na ni Mama na may una at tunay na pamilya ang aming ama. Dahil doon ay naging single parent si Mama. Palagi kaming naiiwan sa lola namin dahil naghahanap buhay si Mama sa gabi. Hindi nagtagal, nakilala na nga ni Mama ang stepfather namin. Nag-live-in sila at bumukod na ng tirahan. Kahit may kinakasama na ay patuloy pa rin ang paghahanap buhay ni Mama. Kwento ni Mama sa amin, grade three lang daw ang natapos niya. Hindi namin niya, hindi naman niya sinisisi si Lola dahil naiintindihan niya kung gaano kahirap ang buhay nila noon. Lagi niyang ibinibili na mag-aral daw kaming mabuti. Hanggat kaya niya ay ginagapang daw niya kami para rin naman sa aming kinabukasan. Sobrang sipag ni Mama noon.
Kayo dito, kayo doon. Hindi niya inaasa sa stepfather namin ang mga obligasyon niya sa amin. Nagkaroon pa kami ng tatlong kapatid sa stepfather ko. Hindi naman naging iba ang turingan namin kahit magkakaiba ang ama namin. Pero dahil sa sobrang hirap ng buhay, naranasan namin ang mag-almusal ng bahaw na kanin na sinabawan ng kape. Ginagawa naming toothpaste ang asin. Gumigising kami na maaga para hindi mahuli sa klase dahil malayo-layo rin ang aming lalakarin. Nung mag-high school ako, tuwing enrollment ay gumagawa si mama ng sulat para makiusap sa principal na to follow na lang ang bayad. Naaawa ako sa mama ko dahil tinitiis niya ang kahihiyan. Hindi ipinapakita ni mama na napapagod siya. Bilang kapalit sa mga ginagawa niya, pinagbubuti talaga namin ang aming pag-aaral. Salamat sa Diyos, nakapagtapos naman ako ng high school. Mas pinili ko na rin na magtrabaho para bigyan daan ang iba ko pang kapatid na nag-aaral noon. Nagsimula ako magtrabaho sa fast food malapit sa amin. Madalas akong graveyard shift kaya hindi ako nawawala ng ubo. Nang magpa-check up kami, lumabas na may primary T B ako. Huwag kang mag-alala anak, nagagamot naman yan. Lumakas ang loob ko nang marinig ko ito kay mama. Huminto muna ako sa pagtatrabaho at namalagi muna sa bahay. Habang namamahinga, ay saka ko naman nakaalitan ng stepfather ko. Pinalayas ako sa bahay kaya nakatira muna ako sa tita ko. Doon ko ipinagpatuloy ang pagpapagaling. Dumating na sa punto na wala na akong maibili na gamot. Wala na akong pambili ng gamot. Para matulungan ako, pinasok ni Mama ang pangangalakal ng basura. Kitang-kita ko ang paghihirap ni Mama para sa amin. Nakabilad siya sa arawan, sa isang malawak na tambak ng basura. Nakikipaghabulan siya sa bagong dating na truck ng basura. Pag tag-ulan naman, umuwi siya ng basang-basa at panay alipunga. Mula noon, ipinangako ko sa sarili ko na kapag magaling na ako, maghahanap agad ako ng trabaho para matulungan si Mama.
Hindi nagtagal, natapos ko na rin ang anim na buwang gamutan. Nagkasundo kami ni Mama na mga mangupahan na lang. Nakapasok bilang tindera ang kapatid kong babae. Yung suki niya sa palengke, ipinasok naman ako sa isang gasolinahan. Sinabayan ni Mama ng paglalabada ang pangangalakal niya. Nagtulong-tulong kami para makaupa sa iisang bubong ng sama-sama. Mula pump attendant ay pinilit kong magka, magpakabibo kaya na-promote ako bilang cashier. Nang magtayo ng laundry shop ang amo ko ay inilipat niya din ako at doon na ako nakalaya sa nakasusulasok na gasolinahan. Habang nagtatrabaho sa laundry shop ay rumaraket pa ako bilang teller sa isang lotto outlet. Kahit may trabaho na kaming magkakapatid, hindi pa rin huminto sa pagkayod si Mama. Lagi niyang sinasabi na ang sampung anak ay hindi kayang alagaan ng isang ina. Ngunit ang nag-iisang ina ay kayang-kayang mag-alaga ng sampung anak. Maswerte kami kay Mama dahil maraming mga bagay ang naituro niya sa amin. Lumaki kami ng walang bisyo at marunong makipagkapwa-tao. Pinatunayan ni Mama na kaya palang maging haligi ng isang ilaw ng taan- tahanan. Ngayon, sama-sama na ulit kami sa iisang bahay. Nagkaayos na rin kami ng stepfather ko. Yung isang kapatid ko nakatapos na ng pag-aaral at isang guro na ngayon. Nakapundar na din kami ng bigasan kaya hindi na kailangan pang mangalakal ni Mama. Sa ngayon, hindi na ako mangangarap na magkaroon ng tunay na tatay dahil meron naman akong the best na nanay. Ako po si Jello, isang tambalanista, at ito po ang aking kwento.
Happy Mother's Day ulit.
Every day is Mother's Day.
It's Mother's Day.
Sabi ko nga sa inyo mga tatay eh, there's only one day in a year na moment nyo is Mother's Day.
And the rest?
<laughs> Pag Father's Day lang kayo bida.
Oh.
Pag sapit agad ng twelve midnight, twelve oh one the next day, Mother's Day na agad-agad, real quick.
Totoo yan. At wala talagang kukontra doon. Iba talaga yung uh, role na ginampanan ng mga nanay natin sa buhay natin, no?
<laughs> Mm-mm.
Talagang uh, sila yung uh, superhero ng uh, buhay natin. Isipin mo yung pinagdaanan ng nanay ni, ano pangalan ulit ito?
Correct ni Jello.
<laughs> Ni Jello.
Yan.
Nag, uh, nagkalkal ng basura, umuuwing basa, umuuwing mabaho, umuuwing may alipunga, 'di ba?
'Di ba? Mm.
Para lang ano.
Maalagaan kayong magkakapatid.
Tama. And tama naman si Jello sa sinabi niya na the best na pwede mong maibigay sa magulang mo ay yung mag-aral ka ng mabuti.
Tama, totoo yun.
'Di ba? Totoo talaga yun, promise. Whether or not your mom is a scavenger, katulad nitong uh, mama ni Jello, nagtatrabaho ba yan sa bangko, call center agent, uh, uh, doktor, yayamaning C E O, uh, kahit ano pa, kahit ano pa man, kahit ano pang status sa buhay, at pinag-aaral ka niya, umi-effort siya na ma- makapag-aral ka.
Mm. Kahit anong status niya sa buhay.
Mayaman man o mahirap kayo, the best that you could give back, 'di ba, sa iyong mga magulang ay yung mag-aral ka ng mabuti.
Totoo yun.
Natandaan mo, partner, yung, uh, yung kwento ng isang may, ng Mahiwagang Burnay ng isang araw, yung uh, wala siyang makain, sobrang hirap ng buhay nila, pero graduate siyang cum laude.
Mm.
Para sa akin, sobrang ano eh, that that story spoke volumes na parang na parang ito nga eh, pumapasok ng gutom.
Grabe 'no? Mm. 'Di pero nakatapos ng pag-aaral.
Ikaw, corrected ba? At hindi lang, may flying colors, consistent dean's lister. Parang hindi ko lang mawari na paano, ikaw nga eh, pag dumigay ka, amoy fried chicken, corned beef.
Oo. <laughs> 'Di ba?
<laughs> 'Di ba? Yung almusal mo may kasamang orange juice, O M G.
<laughs> May pa-ketchup on the side yung mga fried egg mo at saka fried chicken mo.
Ta- corrected by, tama, tama. Kaya mong afford mo mag, uh, mag uh, dalawang extra rice kasi merong ekstrang bigas. Tapos hindi mo kaya maging dean's lister. Wala lang. Parang hindi ko naman, naka, hindi.
<laughs> Nakakahiya naman dun sa entry sender natin nung nakaraang araw.
Kasi alam mo, partner, naniniwala ako na um, yung, yung pagkakaroon ng academic award, pinaghihirapan kasi yun eh.
Mm.
Not necessarily na kailangan sobrang talino agad. Kasi kapag ka nag-aaral ka kasi talaga ng mabuti, talagang makakakuha ka talaga ng magandang grado sa school.
Mm. Tama.
Totoo talaga yun. So,
At marami din mga companies na kapag, ah, naka naka-graduate ka na, pinagbabasehan din yung, ah, transcript of records mo, your scholastic records.
correct. Tama. And I tell you, kabisyo, I tell you this, kahit matanda ka na, panghahawakan mo yun eh.
Mm.
Maiyayabang mo talaga yan sa, sa anak mo, sa apo mo.
Mm.
Pwede mo nga siyang ilagay sa lapida mo eh.
<chuckles> Kung gusto mo, why not?
Channeline, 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 summa cum laude.
'Di ba? <laughs>
<laughs> Hindi ako nagbanggit ng pangalan, baka kapangalan mo, friend eh. <laughs> Di ba? Hindi, oo.
Nagkalapida ng bigla, buhay pa.
<laughs> So, Channeline, Channeline, Chan, Channeline A, Channeline, summa cum laude, di ba?
<laughs> Yan.
O kaya, Dean's Lister, di ba?
Oo, pwede mo namang gawin yun kung gugustuhin mo talaga.
<laughs> Di ba? Kasi pwede kasi talaga siya, promise. Lagi kong iniisip yung ano, yung uh, yung mga kwento sa burnay natin ng mga pumapasok ng walang kain. Yung pumapasok ng ano ng gutom, nakakainit ng ulo tsaka nakakatuyot ng utak.
Ang hirap nun. Hindi ka kasi nakakapag-isip nang maayos kapag walang, ah, laman ang sikmura mo, nawawalan din ng, ah, sustansya ang utak mo.
Oo, pag gutom ka, 'di ba? Correct, lumulutang ka eh, pero sila mind over matter eh, na parang uh, Um, uh, what the mind can conceive, the body can achieve. So kung iniisip ng utak niya, 'di ba, ay kaya ko to, magiging dean's lister ako, magkakaroon ako ng academic award.
Yes. Mm. Magiging successful ako balang araw.
Tingnan mo, corrected by, tingnan mo, nangyayari, 'di ba?
Totoo yan.
So wala lang, parang feeling ko lang to all students, pwede talaga kayo, lalo, pwede talaga kayo maging part of the dean's list.
Yan.
Basta ano, hindi, oo, basta kaya kakaririn ha, kasi ba iba sasabihin nila, eh kasi sadya po talaga mahina yung utak ko eh.
Karirin ang pag-aaral in other words. And that mm.
Parang feeling ko, kapag ka kinareer, kasi kung, kung talagang sadyang mahinang mahina, hindi ka makakasabay sa level na yan eh.
Hmm.
Ibig sabihin, kunyari, let's say, at uh, seventeen years old, dapat first year college.
Mm.
Kung talagang mahina ka, hindi ka isasabay.
Mm.
Hindi ka dapat makapasa doon eh, sa first year college na level.
Mm. Hmm.
Nandun ka pa rin sa high school. Diba? Eh kaya lang, pare-parehas kayong nasa same level. So, ibig sabihin, Kerry, basta sisipagan mo lang talaga.
Tsaka dapat Oo, tsaka hindi dapat gano'n yung mindset, ah, masyado mong, ah, dina-downplay yung sarili mo na, "Hindi ko kaya, mahina lang talaga ako, mahirap lang po kami."
Oo. Na, oo, hanggang, di, hanggang dito lang yung kaya ko, o di ba?
Oo, eh, nakakahiya naman sa mga gan'tong klase ng kwento di kasi itong mga kwento ni na ito ay patunay na kahit ano pa man ang estadong pinanggalingan mo sa buhay, kung may kagustuhan ka o determination ka na maka maging successful balang araw, mangyayari't mangyayari yun.
Tama.
'Di ba yung, ah, mga taong, ah, puro na lamang reklamo sa buhay, iba yung mga napapanood natin sa telebisyon na parang laging kasalanan ng gobyerno kung bakit kung bakit tayo mahirap, kung bakit tayo hindi nakapagtapos ng pag-aaral, kung bakit hindi ka nakakakain buong maghapon.
Tama. Mm. Mm. Correct. Mm.
Samantalang itong mga taong 'to, 'di ba nags nagsisikap mag-aral, hindi naninisi ng ibang tao.
Hmm, diba? Tingnan mo. Correct.
<laughs>
Actually, kaya tayo, feeling ko lang ha, feeling ko lang naman to.
Oo, <laughs> pwede namang feeling-feelingan minsan.
Pwede namang, opinion ko lang. Oo.
<laughs>
<laughs> Diba? Vi, ano eh, kaya tayo third world pa din.
Mm.
Kasi hindi lang dahil sa government. Of course, madam, of course, oo din naman kasi.
Ah, maraming factors, maraming factors, yes. Mm, mm.
Madami tayong pera, pero madami din naman kasing nakaw.
Oo, tato oo.
Ninenenok. And that, that is uh, happening. Alam naman natin yon.
Yes.
Huwag niyo akong baralin sa labas dahil lang sa opinion kong yon.
<laughs>
May dalawa akong anak, okay?
Yeah, yeah.
<laughs> Pero, kasalanan din kasi siya ng taong bayan.
<laughs> Mm. Ah, maraming factors.
Kasi it works, it it should work two way. Babalik ako sa Japan, my favorite country.
Mm.
Sige, sabihin niyo sa akin, doon ka na tumira, Nicole.
<laughs>
Puro ka na lang Japan. <laughs> Pero, <laughs> pero kasi sa subway pa lang nila, kita mo na yung disiplina.
Dun ka tumira sa subway nila. <laughs> <laughs> Totoo.
Hindi ko kasi talaga makakalimutan yung moment. Yung moment na sobrang busy sa Tokyo Station, I think on a Monday na rush hour, pero yung mga tao, nakukuha pa rin nilang pumila.
Mm. Kita mo na yun?
Kasi meron silang disiplina.
Kita mo na yun? Eh, tayo, 'di ba?
Eh tayo, magkaroon ng bagong batas. Woo! Two weeks lang yan! <laughs> Coding?
Ma makita
Oo, coding. Naku, makakatakas tayo dyan. Dito-dito lang tayo sa gitna ng kalsada para wag tayong mahuli.
Pag may bagong batas, anong gagawin?
<laughs> Di ba? Oh.
Nakita mo lahat sa Mendiola, di ba?
Correct.
Oo, nagreklamo, may hawak na placard eh.
Nagagalit. Oo.
Hindi pa man napapatunayan kung anong effect, ah, effect ng batas.
Tama. Tama. Galit na galit ka na.
Galit na kaagad, nag-aalsa na kaagad tayo. Ganun tayo eh, di ba?
Truth.
Eh, taka again, nakakahiya sa mga taong to na talagang uh, totoong nagsisikap sa buhay.
Mm-mm. Hindi naninisi. Correct.
Hindi isinisi sa ibang tao kung kung saan pa man yung, uh, yung uh, pinagdadaanan nila ngayon.
Mm-mm. Kapalaran nila. Oo, correct.
Di ba?
Ang ginawa na lang nila, okay, fine, ganito, nawalan ako ng tatay, stepfather, isa lang yung nanay ko, yung nanay ko, taga-kalkal ng basura.
Mm-mm.
Anong gagawin ko?
Mm-mm.
Mag-aano, awa sa sarili? Hindi.
Gagawa ko ng diskarte.
Aral, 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 aral ako. Oh, eto na si Jello. Oh, success story na naman.
O, tama.
Mm.
Kagaya nga nung kwento nung isang araw, di ba, graduate ng uh, cum laude, mga kaibigan, and successful na sa buhay niya ngayon.
Mm-mm.
Na kailanman eh, hindi sinisi yung kapitbahay, yung barangay captain, yung S K chairman, si mayor, wala na mga ganun.
Correct. Mm-hmm.
Actually, marami talagang factors, partner, no? Yung tipong uh, ilan sa mga programa sa T V na napapanood natin na parang ang uh, pinifeature lahat ng mga tao nagreklamo na lang. Di ba?
Mm-mm.
Wala po akong makain, kasalanan ng presidente. <laughs> Di ba ganun yung si, si Aling Nena naghihirap, nagsikap ng tatlong ar ng tatlong uh, taon pero wala pa rin, pa rin nangyayari sa paghihirap.
Mm-mm.
Nga ganun yung napapanood natin eh.
Mm-mm.
Puro reklamo sa buhay.
Although talagang, kasi naman, huwag niyo naman po nakawin.
Oh. <laughs>
<laughs> Huwag niyo naman pong kunin. Madami pong hindi makakain.
Ano nangyayari niya? Nakokondisyon tayo mga manonood, ah, di ba, na parang na magreklamo.
Mm, na magreklamo na lang na magreklamo. Naku, kasalanan na naman to ng social media.
Oo.
Promise. <laughs>
<laughs> Naman kung mapapakinggan na lang sana natin yung mga ganitong klase ng kwento, di ba, mamot- mamamotivate din tayo eh.
Mm.
Magiging determined din tayo na kung kinaya niya, malamang kakayanin ko rin.
Correct.
Sila nga wala makain, isipin niyo mga kaibigan, yung toothbrush na ginagamit niya, hindi tooth, ay, yung toothpaste na ginagamit niya, hindi toothpaste, kundi asin.
Asin. Asin. Mm-mm.
Oh, di ba? Sino mag-aakalang may ngipin pa rin siya ngayon?
Correct. 'Di ba? Ang tigas-tigas kaya.
<laughs> Eh, oh.
Ilan kaya?
<laughs> Sugat-sugat kaya gilagid mo doon.
Oo, correct.
<laughs>
Sa tingin ninyo, ilan ang singaw niya ngayon?
Teka.
<laughs> Araw-araw, ilan ang hinaharap ng singaw? <laughs> Kaka-toothbrush ng asin.
<laughs> Although effective daw yun ha.
<laughs> Pero, oo naman.
<laughs>
Pero, 'di ba, lumalaban pa rin.
Tama.
Mm.
Ikaw, ang ganda, iba't iba nga yung toothpaste mo, iba't ibang flavors. Di ba? Pero bakit ngayon, ang baho pa rin ang hininga mo? <laughs>
Oo. <laughs> Kasi, hindi mo ginagamit.
Oo.
'Di ba? O, parang tayo, pare-parehas may kamay, tuhod, paa, balikat, 'di ba?
<laughs> Tama. Yan.
Pero pwede naman din natin gamitin. It is always a choice, kabisyo.
Tama.
'Di ba? Lagi mo, lagi natin sinasabi, wala naman akong choice, ito na yun eh. Pero wala lang.
Mm.
Let us, alam ko hindi po madali ang buhay.
Mm, talagang uh, araw-araw lumalaban tayo pare-pareho.
But uh, but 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 we take correct. But we take inspiration from success stories like this. Kaya gustong-gusto ko tong programa ng uh, Mahiwagang Burnay kasi maski kami natututo.
Yes.
Tapos, tsaka real life kasi siya.
Yes, totoo. Mm, first-hand story.
Parang first hand story nangyari talaga siya. O di ba? Jello, I'm sure you have a long, long way to go.
Mm, we adore you.
At pag, correct, at pag uh, yumaman ka, baka naman.
Mm. Yeah. <laughs> Pa-Toblerone ka naman. <laughs>
Toblerone ka naman sa amin. Baka naman may payema cake ka. <laughs> Di ba?
At sana lang talaga, ano, partner, makilala natin yung mga entry senders natin, yung mga tambalanista na nagpapadala ng ganitong klase ng kwento.
Correct. Totoo. Tama. Actually, matagal ko nang gustong magkaroon ng libro yung Tambalan.
Oo.
Second book, 'di ba, na ano na puro kwento naman ng Mahiwagang Burnay.
Mm. Totoo. Para marami pong ma-inspire, 'di ba, sa mga kwento ninyo.
Oo, well, oo. And we really hope to meet you. Yung mga iba, may mga iba na kaming nakilala.
Mm.
May mga iba na hindi. Pero we really hope to meet you at one point in our lives.
Tama.
Pero salamat, salamat dahil you keep on sharing your real life stories to us. At kung gusto mo ring mag-share ng kwento mo, pwedeng pwede ka mag-email sa amin. Email po ha.
<laughs> Hindi po P M.
Hindi po P M kasi kasi po, ano po, um, para dun lang po, parang dun yung dump, ano, dump site nung ano, nung mga, nung mga story.
<laughs> Hindi din po text. <laughs> Yan. <laughs> Correct.
Kasi po, ang um, um, uh, P M po sa amin on our um, social media accounts, kami lang din po yung nag-handle noon.
Mm.
So, pwedeng madaanan lang namin, makareply, tas hindi na namin mabalikan yung story.
Sayang pa naman kung maganda yung story tapos natabunan.
Sayang kung maganda. Correct.
Pero kung email, mababasa po yan.
So, oo, meron po kaming ano, meron kasi kaming ano, writer. Yan.
Yan.
So please email us, send your stories at mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com.
Batiin ko lang ng happy, happy, happy birthday, Sheila April Medrano.
Happy birthday!
Happy birthday sa iyo, girl. Stay strong. And hello, Bebele Marcos Medrano na nakatutok sa atin. Maraming salamat.
Happy birthday, Maria Ligaya Toribio. Yan. Enjoy your special day.
O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon yon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Ang programang Walang Problema, Hey Tambalan Na, ay hatid sa inyo ng
Love lang. Always your number one F M radio station. Love Radio.